Tsaka ka na bumalik dito kapag may alam ka na sa buhay. Kingina mo.
Ako na nga lang gumagawa dyan.
Wala ka naman kwenta eh. Doon ka, pares ka mga kapatid mo, mga tanga. Tatlo kayong tanga.
Ano pati, huwag yung damay kapatid ko.
Sama-sama kayo. Umalis ka na.
Puntahan ko na, G. G. Sali na ako sa kanila. Hindi ako, hindi ako, hindi ako pumunta para may pag-away, G.
O ito, pakikiusapan ko lang kayo. Na, na wag, wag niyo namang, wag niyo munang sabihin kay Alamat to.
Ikaw bahala kay Alamat dyan.
Oo, ako bahala. Hindi naman, hindi naman tayo tatarantaduhin nito. Takot lang nito sa atin. Pero pag nakita mo kasama namin si Alamat, huwag ka munang lalapit ah.
Bukas na.
Oo.
Ito talagang katiwa-tiwala ka.
Hindi, oo. Para maramdaman mo rin yung nararamdaman namin. Tsaka,
Kingina mo ba't nagbibideo ka?
Uy!
Makinig ka sa akin. Kingina mo, wala ka na nga silbi dito eh.
Ako na nga lang. Ako,
Patulog-tulog ka na lang eh.
Umalis ka na, putang ina mo eh.
ako na nga lang.
Wala ka naman alam sa buhay ah.
Ako na lang gumagawa dito.
Umalis ka dito, kingina mo.
Ganyan pa kayo sa akin.
Di ka namin kailangan, umalis ka na dito.
Ano? Di ka namin kailangan.
Di kay...
Huwag ka nang video-video. Tangina mo, binablog-vlog mo pa yun.
Di kailangan.
Hindi ko nga pinapakita yung mga ganito eh.
Kaya nga, bumalik ka sa Aurelio.
Uy!
Umalis ka na, bumalik ka na sa Aurelio. Tsaka ka na bumalik dito kapag may alam ka na sa buhay. Kingina mo.
Ako na nga lang gumagawa dyan.
Wala ka naman kwenta eh. Umalis ka na.
Anong kwenta?
Wala ka naman silbi, di ba? King to, umalis ka na lang.
Kingina mo. Doon ka, pares ka mga kapatid mo, mga tanga. Tatlo kayong tanga.
Ano pati... Huwag yung damay kapatid ko.
Sama-sama kayo. Umalis ka na. Kingina mo.
Umalis ka na.
Eh, amo na yung girls.
Ano nyo? Ano to mga to? Dinadamay pa yung kapatid ko. Ano to? Parang napapaisip na ako lumipat kila ano, kila Joshua. Punta ko nga sila. Ako na nga lang yung gumagawa mag-isa dun. Tagahugas, tagalinis eh. Tagalabay. Punta ko nga sila Alamat. Putik yan. Sure na ba kaya? Puntahan ko na, G. G. Sali na ako sa kanila. Sumusobra ng mga ganggang. Pati ba naman yung kapatid ko dinadamay? Oy! Shh, coach! Wah!
oh.
Oy!
Hindi ako, hindi ako, hindi ako pumunta para may pag-away, G.
Tara, Ben. Tara. Buka rito.
G.
Ano ba mo dito?
Eh, buka rito.
Huwag mo, coach. Hindi, hindi ako, hindi ako
Oh!
Sige, coach, sige.
pumunta para...
Okay lang po, okay lang po.
Huwag may maingay. Marinig tayo.
Ako na nga.
Huwag mo.
Upo mo na yun dito.
Pawag mo sa akin yan.
Upo dito.
Huwag ka magalit, coach.
Hindi, sagot kaya ako.
Hoy, yung cellphone ko.
Sagot yan.
Di ako bahala dun.
Sagot yan. Huwag na ako na maingay.
Ano yun?
Sagot ko yan.
Ano ba yun?
G, nam namumuro na kasi sila eh. Pati sila Bullet dinadamay.
Kaya nga sabi, kaya nga sabi ko
Sali, sali na ako sa inyo.
Uy!
sa'yo, oo, ako nga, ako nga ang bahala dyan.
Hindi ako pag-away sa inyo.
O ito, pakikiusapan ko lang kayo na, na wag, wag niyo namang, wag niyo munang sabihin kay Alamat to.
Pag nalaman ni Alamat, hindi pa niya alam.
Sasabihin ko yan.
Uy!
Matutuwa yun.
Manahimik! Be, manahimik muna kasi kayo baka may masabi si ano.
Matutuwa yun. Makinig kayo. Matutuwa, alam niyo kung bakit?
Bakit?
Kasi, Hindi alam, hindi alam ng ganggang na nakakausap natin to si Ben.
Oo, ano, maniwala ka sa
Pwede natin tong gamiting spy.
Hmm, basta kay ikaw bahala kay Alamat
akin.
Oo, ako bahala.
dyan.
Hindi naman, hindi naman tayo tatarantaduhin nito.
Ano ito?
Takot lang nito sa atin.
Oo.
Di ba?
Si Alice ba ka ba?
Tsaka, yang, yang, yang nay, huwag nang, ano yun.
Ano, grabe naman to.
Tsaka yung nay, yung ginagawa mo na yan, tama yan. Di ba? Tsaka, yung mga tao, pakita natin na tama talaga yung desisyon niya.
Oo.
Oo, te.
Kasi, nasa puder ka ng mga kupal eh. Tingnan mo, ang tagal-tagal mo na doon, yung followers mo hindi umaangat.
Namumuro na eh.
Ano nga?
Di ba?
Eh, makulit din kasi yan eh.
Tangina, si Kuya Mel, twenty-two K.
Ayaw umalis eh.
Ang tagal-tagal na nagbablog. Ayaw mo pa rin umalis doon. Eh si Kuya Baki, tingnan mo, ilan na followers mo ngayon,
Kaya nga, te.
Oh, ilan na?
Kuya Baki?
Oh.
Oh, seventy-two K. Ikaw, ilang followers ng Mang Ben mo?
Oh.
sixty-three.
Oh, sixty-three K. Oh, ito, porta natin si Mang Ben. Kung sa tingin nyo, tama lang yung ginagawa niya na lilipat na siya sa amin, pero na-block mo na ba yung mga kasama mo?
Oo, oh, ibablock ko na, ibablock ko na.
I-block mo na, i-block mo na.
Namumuro na kasi.
Oo,
I-block mo na.
Sigurado ka ba dyan, Owa, ha?
tama, te.
Uy,
Oo.
Sigurado ka dyan, ha?
tiwala kayo sa akin.
Tanggapin niyo na ako.
Suporta natin si Mang Ben. I-follow nyo to kung sa tingin nyo tama ginagawa na ito.
Oo.
Follow nyo para alam niyang nasa tamang daan na siya.
Hmm.
Di ba? Samson, maniwala ka naman sa akin.
Kagrupo niyo na ako ngayon, ha?
Hindi.
Hindi.
Wala pa, wala
Paramihin
Wala pa.
pa.
mo muna followers mo.
Pakita mo muna na talagang katiwa-tiwala ka.
Hindi, oo. Para maramdaman mo rin yung nararamdaman namin. Tsaka, bumalik ka rito bukas. Bukas na ang sim- bukas ka magsisimula sa amin. Pero pag nakita mo kasama namin si Alamat, huwag ka munang lalapit ah.
Bukas na?
Oo.
Huwag mong paalam kay Alamat to.
Ay, mayayari talaga kami.
Sige na, bigyan mo yung cellphone sa kanya.
Pasay tayo, men.
G, son, uy, tanggapin niyo na kasi ako.
Sige mo na.
Bahala ka.
Huwag mo na, sige na, ako na.
Tingnan natin.
Bumalik ka dyan.
Ako sa akin, ano lang, okay lang.
Oo, yung motor ko.
Bumalik ka rito ah. Sige na.
Oo, balik ko. Guys, sana tanggapin ako nila.